Okay, so ayun, kumusta kayo dyan, aking mga kababayan? So ngayon meron naman tayong bagong issue ngayon. Ito naman ay si uh, Attorney Trixie, na isa itong uh, vlogger. At ito ay naging uh, ex-press uh, secretary ng uh, uh, Pilipinas noong June 30, 2022. At isang taon lamang siya nakapagsilbi ay umalis sa kanyang pwesto bilang press secretary dahil sa pressure na mga issue. Okay, so hindi nakapagpigil si uh, Attorney Trixie na dumalo dito sa pre-rally ng mga alagad ni Pastor Kibuloy sa panawagan ng patas na katarungan at ito ay sigaw ng mga para rin sa katarungan ng bawat bawat kalayaan ng Pama, pamamahayag ng bawat Pilipino. At ito nga si Atty. Trixie, nakapagsalita na rin at lahat binanatan si uh, BBM dahil sa mga pangako nito na hanggang ngayon ay nakapako pa rin. At ngayon pakinggan at panunurin natin pero, pero bago natin sisimulan yon ay please naman kay kayo sa akin channel please naman huwag makalimot mag subscribe, like at mag at pakihit ang all notification bell para maging update kayo sa mga video ang aking i-upload. <coughs> gabi po sa inyong lahat. Ako po si Trixie si Cruz Angeles, dating kalihim ng press. Yes. Um, nandito ako para makibaka sa inyo. dahil naiintindihan ko kung anong ibig sabihin at ang pakiramdam na, na biktima ng sariling gobyerno. Wala pa pong naka, hindi pa po nakakadalawang buwan, tinanggal po ako sa trabaho. Wala naman akong ginawa. Wala rin naman po akong kasalanan direkta. Pero mas ninais ko na rin umalis kesa mapagbantaan pang mawala ng trabaho ang higit isang daang mga empleyado dun sa pinapasukan ko. pupunta tayo sa eleksyon para mamili ng pinuno. Hindi natin inaasahan kapag ang pinuno na yon o ang pamunuan sila mismo ang gagamit ng dahas sa sariling tao. Sila mismo Sila mismo ang lumalabag sa saligang batas. Sa dami ng problema ng bayan, pagkain, tubig, kuryente, transportation, internet, trabaho, edukasyon, kulang ang pondo. Parati na bumalik na tayo sa mga araw na tuwing may hinihingi tayo, sasabihin walang pondo para doon. Pero may pondo para doon sa kaduda-dudang 500 billion na ayuda. Mga kurap kayo! At na may pondo para sa charter change. Problema, mahal ang pagkain. Nagmahal ang tubig. Nagmahal ang kuryente. Ang mahal ng transportation cost. Ang reseta nila sa atin. Charter change at term extension. Bagong Pilipinas, mahal! natin, mga basic mga kailangan natin para lang mabuhay ang problema ng pamunuan yung mga taong nagkakritisize sa kanila ang pinoproblema nila paano sila tatagal sa pwesto ang pinoproblema nila paano pa makakuha ng mas maraming pera hirap na hirap na po ang taong bayan Pati mga taong simpleng mamamahayag, kailangan tanggalan ng trabaho. Kaya alam ko, alam ko yung maging biktima. Alam ko, yung tao na nagtatrabaho lang kayo ng maayos, ginagawa lang yung dapat ninyong ginagawa at dati nang ginagawa, pero dahil takot ang pamunuan sa inyo, kailangan tanggalan kayo ng trabaho at tanggalan ng bosses. Justicia, justicia, justicia. nalo ko po makita ko 'yon lahat ngayon. Hindi lang dahil dahil buhay na buhay ang demokrasya, pero dahil panahon na na kung tinatanggalan tayo ng boses, titindigan natin ang ating karapatan. Laban! wala pang dalawang taon ng administrasyon. Maaga pa lang nakalimutan na lahat ng pangako. Hindi ba yung pagkain, pangako yon? Hindi ba yung murang bigas, pangako yon? Hindi ba sinabi, aayusin, kuryente, tubig, internet? Di ba pinangako lahat yon? Nasaan naaalala ko. Sabi ng pangulo natin, nakakaintindi siya sa mga taong naging biktima ng kawalan ng hustisya. Yung dating biktima, nambibiktima na ngayon. Asa na yung pangako ng hustisya? Hustisya! konti man lang compassion, konti man lang simpatiya, marami sa atin naghihirap. Maraming naghahanap ng murang bigas. Maraming hindi na kaya bayaran yung kuryente at tubig. Pero pag buwan-buwan nakikita natin, nakasakay sa eroplano pa na yung biyahe. mas masakit? Maliwanag yung hinaing ng taong bayan. Imposibleng hindi tayo marinig. Andito tayo, publikong lugar. Malakas ang boses. Nakabroadcast broadcast nasa social media. Imposibleng hindi nila tayo narinig. Hindi nila kadasal ko ngayon, sana yung dating biktima, maalala niya kung paano maging biktima. Maalala niya kung paano mag-alala kung anong kinabukasan niya. Mag-alala kung makukulong ba sila. Di ba may panahon na umabot sila sa ganon? Ngayon sila na bibiktima. Kaya na alala ninyo? Panay ang salita tungkol sa demokrasya. Tungkol... Tama. <laughs> tungkol sa, sa karapatan. Tungkol sa pagbabangon. Sana hindi tayo kinakalimutan. Sila lang yung bumangon eh. Ooh. Wala na ano, na loob, Wala tunay na leader Kala, ang hanap natin. <coughs> ang tunay na pamumuno, nakikita niya yung daan. Nakikita niya kung saan tayo papunta at isasama tayong lahat. Vamos! E, nang iiwan sila. O, -hoo. o, -hoo. o -hoo. ah Ngayon ang panahon, ah. Ngayon po yung panahon na lahat tayo magsama-sama, makiisa. Kaya kinagagal ako po na nakikita kayo ngayon. May kasama pala ako. bago ang lahat phone, bago phone, phone. bago ang lahat gusto ko maalala itong moment na ito kasi love kasama ang bayan love natin lahat. Dito ang simula ng pagbabago. Yes! Ituloy ang pagbabago! Magkakasama tayo lahat para sa pagbabago! Magkakasama! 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 So ayun, inisa ni Atone uh, Trixie yung uh, kanyang uh, inanaing o naramdaman dito sa ating administrasyon sa bilang uh, pagkapangulo ni BBM dahil marami pinangako si BBM na hanggang ngayon ay pangako pa rin at sa dami-dami ng mga isyo o mga problema ng Pilipinas ay hindi na rin resolba isa na dyan yung pangako pa rin na 20 pesos na bigas at yung mga ibang nasimula ni VRD ni former President Duterte ay sa halip na ipagpatuloy ay itinigil. Halimbawa niyan ay yung railway sa Mindanao na sana ay pagkakataon na pero dahil doon umatras ang China dahil sa ilang mga isyo na kumbaga, hindi pagkakaunawaan ng bagong administrasyon. So maganda ngayon, hindi na nakapagpili si Atonotrix eh. At bago natin to, taposin itong aking video, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit ang all notification bell para maging update kayo sa mga video aking upload. Maraming salamat. Ingat lagi dyan.